It doesn't mean that I'm crazy. It doesn't mean that I'm crazy. It doesn't mean.
Hello bro!
Eh, still, kasama ko pa rin po ang aking kaibigang vlogger, si Rodel's TV!
Las Swerte TV!
At andito pa rin po kami sa Divisoria at Corner Asuncion at Claro M. Recto. At ito po ang aming pangalawang content ngayon, ano? Midterm election po ito, 2025, Senatorial Aspirant. At 10 po rito ay 12 pala ang pagpipilian niyo po.
<laughs> Okay mga kaibigan, Sel Rodel's TV and don't forget to like, share, comment, and subscribe and diretso na tayo sa video!
At bro, pasok! Ang Las Swerte TV! Diretso na tayo sa video! Okay na bro! Nakakita tayo rin bro, isang atin, nagpapahinga pa.
Okay mga kaibigan, mga kauragon, ano ate? Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Makauragon. At welcome lang po sa Las Swerte TV ate, good afternoon po.
Okay, mga Bicolano vloggers po kami, ano?
Good afternoon din po.
Mga Bicolano vloggers kami.
Yeah, mga Bicol, mga ano kami, Mauragon.
Ano pangalan ni ate?
April po.
April.
Ate April, good afternoon ano.
Okay, si April ay malapit yan. Napapagitna yan ni March at saka ni June.
May.
Diba? Nasa gitna yan. Okay ate, ito kasi yung aming napiling content, ano, sa aming pangalawang content dito sa lugar ninyo, ano. Malapit yung ating midterm election. Ito yung mga aspirante sa pagkasenador. Okay, base rin sa survey ng SWSS, pasok sila sa top 12. Unang-una dyan na malakas, former President Digong Duterte, Erwin Tulfo, former Senator Tito Sotto III, Senator Pia Cayetano, Ben Tulfo, Senator Bong Go, Senator Imee Marcos, Senator Manny Pacquiao, former Senator Ping Lacson, former Mayor Isko Moreno, Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Revilla. Sino ang napupusuan mo?
Pili ka muna ate, para
Pili ka.
Si ano po?
12 yan.
alatin mo na. Kung ilan ang pupuso mo dyan.
Hindi po eh.
<laughs> Sige, yung napupusuan mo lang.
Yung ano, Tulfo Brothers po.
Dalawa.
Si Erwin
Yung Tulfo Brothers.
Ben, saka si Erwin.
Tulfo at saka si Ben Tulfo. Bakit naman? Unahin natin si Representative Erwin. Bakit naman?
Kasi karamihan naman po sa mga ginagawa nila, okay naman po.
Oh.
Okay naman. Talaga na.
Pangmasa po talaga.
Oo, nakakatulong talaga.
Pangmasa.
Oo.
Oh.
Oo. Ay, oh, si Ben Tulfo naman.
Nakakaano talaga sila. Nakakatulong.
Si Ben Tulfo kasi yan, si Bitag.
Bitag.
Kasi Ben Tulfo naman, sa mga active sa mga napapanood sa kanya,
Sa mga siga. Oh.
Oo.
siga talaga, wala siyang, kahit mataas pa siya.
Pag siga, gusto niyang kalabanin eh.
Kahit general,
Oo,
Oh.
babanggain niya basta nasa tama siya.
sasagasaan niya yan.
Oo.
Ganun po siya.
Okay. Ngayon, halimbawa, nanonood yung dalawang yan na magkapatid. Si Representative Erwin Tulfo at saka si Bitag Ben Tulfo. Ano yung gusto mong iparating? Dahil mga vlogger din yan.
Opo. Pagpatuloy lang din po nila yung mga ginagawa nila, yung mga mabubuti,
Ayan, bro. Patuloy.
Oo.
Ayan.
basta lahat ng hindi dapat gawin, wag na nilang gawin. Wag na silang tumulad.
Ayun.
Okay. Ito. Yan kasi ay dapat 12. Ngayon, dalawa na yung napili mo. Meron ka bang gustong makasama sila dyan?
Wala na po ako.
Wala na, silang dalawa lang. Okay. Ngayon, bro, yung pinakalas na tanong natin.
Ay! <laughs> Baka mga po, meron kang gustong shoutout.
<laughs>
Eh, shoutout mo na.
Shout out po yung mga nasa probinsya ninyo.
Ano, hindi. Ano, yung mga kapatid ko nasa ibang bansa, Saudi, saka sa Nigeria, yung family Laksa.
Okay.
Ay, shoutout po sa inyo.
Laksa.
Galing kay Ma'am April.
Okay. Ma'am April, ito po.
Pagkuhita mo na bro.
<laughs> Palilimutan naman natin. Hawakan niyo po ito. Papayagan namin kayong guhitan, ano.
Score mo lang, te.
Pakita natin.
Scoreboard lang po yan, te.
Pag-score nyo, ate.
1-1.
Pakita natin sa ating mga viewers, ano.
Ayan na po. Si Ma'am April, ginuhit na si Tulfo Brothers.
1.
Ayan.
Ayan, Tulfo Brothers.
Ayan. Thank you po, ate.
Grabe.
Ha. Appreciate po.
Okay, thank you, thank you. Appreciate, appreciate.
Oh, eto, nakikita na tayo isang ate rito, bro.
Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, mga kauragon.
Naka-stationary. Mga kauragon.
Ate, kami po ay mga Bicolano vloggers. Okay, ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ato na ate, si Las Swerte TV ate. Good afternoon po.
Okay. Ano po bang pangalan nito ni ano, asong ito?
Ipichipay.
Si Lilin po.
Ha?
Ay,
Si Lilin, oh, may nakitang aso.
Oh, Lili. Relax na, Lili.
Ate. Ano nyo ate, baka hindi mo makayanan.
Ah. Oh, matindi yan si Lili.
Ayun. Yan, oh. Ate, sige. Nang konting commercial lang po yun.
Ah.
Ano po pangalan ni ate?
Eleanor Basco po.
Eleanor, ate Eleanor, good afternoon ha.
Eleanor, kayo po ba ay butante na?
Opo.
<laughs> Ito ate yung napili namin content dahil malapit na yung ating midterm election, ano?
Opo.
May 12, 2025 yung ating midterm election. So, ito po yung mga senatorial aspirant, ano? Aspirant pa lang sila, hindi pa sila nagpa-file ng candidacy. Pero ang pinakatanong namin, sino sa kanila ang napupusuan mo? Unang-unang malakas dyan, former President Digong Duterte, Erwin Tulfo, Tito Sotto, III, Pia Cayetano, Ben Tulfo, Bong Go, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Ping Lacson, Isko Moreno, Bato de la Rosa, Bong Revilla. Sino po?
Si Isko Moreno po at saka si Bong Go.
Bakit po si former Mayor Isko Moreno?
Marami po siyang nagawang project po.
Dito sa Metro Manila, nung mayor siya.
Opo, at saka anlinis po dati yung Divisoria.
Malinis.
Ayun, ah.
Opo.
Okay.
Pangunahing ano yan?
Saka 24 hours na po noon yung Divisoria. Dati po kasi hanggang doon na lang po sa may Abad Santos yung sasakyan.
Pero ate, ang pinag-usapan natin ay senador ha. Hindi yan nakapokus sa Manila lang, buong Pilipinas yan.
Ah.
Oo.
Ah, ganun.
Ngayon, sino yung pangalawa mo?
Si Bong Go po.
Bakit naman po si Senador Bong Go?
Ah, alam ko po marami rin naman na nagawa rin na
Tulungan.
Alam mo po.
project.
Pero napili mo siya, alam mo pa lang. Oo. Bibigyan kita ng sample. Meron siya dating Malasakit Center. Alam mo yun?
Ah, hindi ko kasi masyadong ano po.
Sa mga hospital. Oo. Pero, ulitin namin, Isko Moreno po at saka Bong Go.
Wala nang iba, ate? Ah, meron pa.
Wala nang iba. 12 yan.
Si ano rin, Tulfo.
Sino pong Tulfo? Dalawa yan.
Dalawa yan, ate.
Ah, si ano po?
Erwin saka si Ben, nandyan pareho.
Ayan, dalawa yan.
Ah, Erwin.
Si Erwin, bakit po si Representative
Congressman Erwin.
Okay. Ano po yun eh, di ba?
Erwin?
Yung mga OFW, siya yung tumutulong din.
Ah, oo, yan.
Okay.
Marami rin siya natutulungan na OFW.
Sino pa po?
Dalawa ano yan, magkapatid yan, malakas.
Hindi ko masyado.
Yung napupusuan lang ha, wag banggitin pag hindi napupusuan.
Wala rin ako masyado, ay, mga ano, wala akong masyadong ano po dyan.
Okay na, sige ate. Hawakan niyo ito at bibigyan namin kayo ng ano, ng karapatan na guhitan yung inyong napili, ano.
At paki-score lang po. Pentel pen. Scoreboard lang po yan ate.
Gayahin ninyo yan.
Sana nga po yung si,
One lang, one.
Guhitan niyo yung napili niyo. Isko Moreno isa.
Ayan na bro.
saka si,
Bong Go, dito isa. Yan, si Isko, Tulfo, Erwin, dito.
Ayan. Erwin Tulfo. Ayan na bro.
Ayan, ate. Anong probinsya ni ate?
Pangasinan.
Ay nako, shoutout ka po sa Pangasinan.
Okay, shoutout mo yung mga taga Pangasinan, ate. Shoutout mo.
Shout out po yung mga taga Pangasinan po.
Kumustahin mo?
Saan ba ron? Sa Pangasinan, te?
Sa Agno Pangasinan po.
Agno, okay.
Sa mga taga Pangasinan, shoutout po sa inyo lahat dyan. Galing kay ate. Ano pangalan niya yung ate?
Eleanor Basco.
Ate Eleanor. Ayan po. Ayan bro.
Okay, ate, thank you ha.
Appreciate ate.
Ay, nung dalaga po ako nilo. Ay, nung asawa.
Thank you, ate.
Appreciate te ha. Ay, nakita na tayo rito bro. Ate, good afternoon.
Hello, mga kaibigan, mga kauragon.
Mga kauragon.
Ate, alam mo salitang Uragon?
Mga Bicol po kami ate.
Bicol, oh, mga Bicolano vloggers kami. Si ate may dimple, ang cute ng dimple.
Ate, pakilala ka muna bro.
<laughs> Ano pangalan ni ate?
Jonah po.
Okay, ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
At ito naman ate, si Las Swerte TV ate, welcome po. Good afternoon.
Okay, solid Manileño. Manileña pala.
Opo.
Dito bumuboto.
Opo.
Okay, ito na. Nakapokus kami ngayon sa mga senatorial, ano, aspirant. Ang pinakatanong namin, kanino ka at sinong napupusuan mo para sa midterm election sa mga pagkasenador, ano? May 12, 2021, kailangan natin bumoto ulit. Ang unang-unang malakas dyan, si former President Digong Duterte, Erwin Tulfo, Tito Sotto III, Pia Cayetano, Ben Tulfo, Bong Go, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Ping Lacson, Isko Moreno, Bato de la Rosa, Bong Revilla. Sino ang napupusuan mo?
Si ano po, Erwin Tulfo po yung unang-una po sa akin.
Unang-una, bakit naman si Representative Erwin Tulfo?
Kapatid niya po kasi si Raffy Tulfo.
Oh, hindi, maliban doon.
O, kapatid rin naman si Ben.
Oh, kapatid din niya si Ben, si Bitag, nandiyan dyan din.
Kapatid rin niya naman si Ben ah.
Pero, ano yung pinakadahilan? Bakit si Erwin Tulfo?
Senator Erwin.
Napapanood ko lang din po sa mga ano YouTube eh. Sa mga ano po niya po.
Sa YouTube din. Oo. Sa mga vlog niya.
Opo.
Okay. So, siya ba'y matulungin o hindi?
Sa pagkakapanood ko po, marami rin po siya natutulungan.
Okay. So, 12 yan. Sino ba yung gusto mong makasama niya?
Tsaka si ano po, si Bong Go po.
Bong?
Go.
Bong Go.
O bakit naman si Senador Bong Go?
Napapanood ko lang din po siya sa TV.
Oo. Na siya ay
Yung mga ano po niya.
Bong Go.
marami natutulungan din.
Opo.
Ah, okay.
Sino pa?
Meron pa ba? Wala na.
Isko Moreno po.
Bakit naman si former Mayor Isko?
Siya po yung mayor namin dati dito eh.
Oo. So, nung mayor siya dito sa inyo dati, ano yung ginagawa niya?
Ayun po, marami rin po siyang naano dito na bago sa ano, Manila.
Ah, talaga? Magbigay ka ng sample, ano yung nabago niya?
Ayun po, yung Binondo Bridge.
Oo.
Marami rin po yung sa may Ilaya na ayos niya yung mga ano doon.
Marami din. Oo.
Pero mukhang mayor tatakbuhin niyan, te.
Oo.
<laughs>
Oo. Ay, ito ang tanong namin. Tama bro. Halimbawa, hindi siya tatakbo ng senador, mayor ang tatakbo niya, susuportahan mo pa rin o hindi na?
Support pa rin po.
Okay, meron pa bang kasama?
Wala po, yun lang.
Tatlo lang, bro.
Okay, hawakan mo yan. Bibigyan ka namin karapatan, ano, guhitan.
At bibidyo natin, ate.
Pen.
Scoreboard lang namin yan.
Ito yung pentel pen, ano?
Okay po.
Tapos papakita natin sa ating mga viewers para walang masabi, ha?
Okay po.
Ah. Unang-una, si Erwin. Pangalawa,
Bongo.
Bonggo po.
Bongo. Pangatlo, si Isko Moreno.
Isko. Ayan na, bro.
Okay, ito yung pinakahuli naming tanong sa iyo.
So,
Anong probinsya?
pwede ka mag-shoutout.
Cagayan de Oro po.
Cagayan de Oro. O, sige, kumustahin mo sila.
Shoutout mo ron.
I-shoutout mo.
Oh, shoutout mo ron, mga kaibigan mo.
Oo.
Hindi po ako Bisaya, pero yung mga pinsan ko na lang po doon.
Oh, sige.
Sige, shoutout mo, shoutout mo.
Mapapanood nila to.
Shoutout po sa mga pinsan ko sa family Pinohon, sa Emperado, shoutout.
Ayan.
Okay, shoutout po sa inyong lahat, ha. Thank you.
Opo, galing kay April. Ay, anong pangalan mo?
Jonah po.
Galing kay Ma'am Jonah.
Jonah.
<laughs> Ayan, sige po.
Magapa yung mata ko, kakagising ko lang.
<laughs> Ay, gano'n.
Ayan, ate. Ito na bro, nakakita na ito isang ate.
Yan.
Isang...
Okay, ito po mga
Ay, nako.
Ayan.
kaibigan, mga viewers. Ate, kami po ay mga Bicolano Vloggers and ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ate naman po ate, si Las Swerte TV ate, good afternoon po.
Ate, tingin sa camera, wag siya. Ano po pangalan nila? Ano po?
Bet.
Beth, Ate Beth, lakasan mo po yung boses kasi wala tayong lapel, ano?
Ate Beth, good afternoon ate ah.
Ang ingay pa ng ano dyan, no? Nagtitistis ng <laughs> graba at ano, simento, ano? Ate Beth, malapit na yung ating midterm election. Kailangan natin bumoto ng mga senador, ano? Ito yung mga top 12 aspiring candidate, ano? Sa pagka-senador sa May 12, 2025 midterm election. Unang-una dyan, former Digong Duterte, President, Erwin Tulfo, Tito Sotto III, Pia Cayetano, Ben Tulfo, Bongo, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Ping Lacson, Isko Moreno, Bato de Rosa, Bong Revilla. Sino po ang napupusuan nyo?
Ate, pumili na kayo dyan.
Ano nga.
Sino po?
Yung Marcos, yung isa, si Amy.
Imee Marcos. Okay, bakit po si Ma'am Imee Marcos?
Wala lang, sinubukan ko lang.
Gusto mo lang, sino pa po? 12 yan.
Yung dalawang ano doon.
Dalawang Tulfo.
Ah, si Erwin at saka si Ben. Bakit po?
Tatlo lang.
Wala lang.
Wala lang. Pero kilala nyo siya, ha?
Oo.
Oo. Kung talagang tatakbo sila at nasa butuhan ka na, ibuboto mo talaga o hindi?
Ito naman.
Okay. Sino pa ang gusto nyo makasama? Tatlo na sila. 12 dapat yan.
Tama na yun.
Tama na. Okay ate, sige, hawakan nyo to, ano?
At para lang te.
Baka makulong tayo nito.
Hawakan mo ate.
People lang te, pa-score lang, hindi.
Huwag kang matakot hawakan.
Hindi tayo makulong yan.
Walang makukulong. Dapat matagal na kami nakulong. 4 na taon na kami nagbablog.
Ate.
Ah.
Ate, favor lang te, ha? Scoreboard lang yan.
Ito, guhitan mo. Guhitan mo yung iyong mga napili.
Favor lang te, pabuguhit lang po.
Ganun talaga.
Score.
Oo.
Wait lang ba?
Oo.
Ayan po ate.
Ayan, may mga... Ipakita natin sa mga viewers. Ayan, number 2, guhitan mo.
Ayan.
Tulfo.
Tulfo, number ano yan bro?
Dito, dito. Gayahin mo yan, gayahin mo yan.
Number 2.
Okay. O, yung number 5.
Kay Ben, kay Ben.
Number 5, Ben Tulfo. Dito, dito.
Bye.
Ayan.
Ayan na.
O.
Kasi Marco.
Marcos. Yan. Nakaisa na.
Ayan na, nakaisa.
Ayun. Okay, ate. Anong probinsya?
Baka may gusto kayo shoutout.
Tacloban.
Ha? Dagupan?
Tacloban.
Tacloban. Shout out mo. Kumustahin mo sila?
Ah, kumusta na yung mga ano, kababayan ko doon?
Ano po? Kumusta sila mga taga-Tacloban dyan? Galing kay ate?
Kumusta na ang mga taga-Tacloban?
O, galing kay ate.
Ano pangalan niya ate?
Ate Beth.
Ate Beth.
Okay.
Ayan.
Ate Beth, thank you ha.
Mga Tacloban, shoutout po sa inyo lahat dyan. Tapos ate. Bro, nakakita na tayo rito bro. Isang grupo to bro.
Okay, mga kaibigan, mga kauragon.
Mga mother natin. Mga Karagon, ito po.
Mga ate, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Kaming ate naman po, sila Swerte TV ate. Good afternoon po sa inyo lahat.
Ano pangalan ni ate?
Anita Sanchez.
Ikaw ate?
Mercedita Puente.
Mercilita.
Mercedita.
Mercedita.
Mercilita, ate, good afternoon po.
Okay, ito po kasi yung napili naming content. Dahil malapit na yung ating midterm election, ano, May 12, 2025, butuhan na naman.
Opo.
Okay. Itong napili namin ay sa pagkasenador. Sila yung top 12 na maglalaban-laban. Pero sila ay aspirante pa lang. Hindi pa sila nagpa-file ng candidacy, ano. Pero sila yung top 12.
Oo.
Okay, ito po. Unang-unang malakas dyan, former Digong Duterte, Erwin Tulfo, Tito Sotto III, Pia Cayetano, Ben Tulfo, Bongo, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Ping Lacson, Isko Moreno, Bato de la Rosa, Bong Revilla. Ang pinakatanong, sino yung napupusuan dito sa 12?
Si Isko.
Bakit po si former Mayor Isko
Kasi ano eh, parang maano sa kanya mga biyaya. Mabilis. Magbigay. Lalo na sa mga senior, lalo na sa mga senior.
mabiyaya na ibinibigay sa mga tao? Oo.
Lalo na sa amin.
Yun, nagbibigay agad sila kung ano. At saka ano, pag sinabi talaga ni Isko na ganito ang petsa ng mga ayuda ng mga senior, talagang ano, wala talaga.
Oo. Ah, walang palya yun. Bakit po ba ngayon?
Eh, yung ano na po namin, mayor po namin ngayon. Pag sinabing ano, parang inaano pa isang linggo bago ibigay.
Ah, pag sinabing bukas, dadaan ulit yung isang linggo.
Eh, hindi, isang linggo pa. O, yung mga senior, eh, kailangan na eh.
Ah, oo. Okay, balikan po namin kayo. Ikaw naman ate, sino po yung napupusuan mo dito?
Po si Isko.
Isko Moreno din?
Yes!
Bakit po si Isko Moreno?
Dahil si Isko, maganda ang palakad ni Isko.
Ay, talaga.
Pangalawa
Oh, pangalawa.
yung para sa mga senior ha, senior lang sa akin.
Oo. Oo.
Masyado siyang okay sa mga senior. Mapag ano siya.
Talaga po, ramdam na ramdam ninyo yan? Oo.
Nangyari na po kasi sir eh.
Oo. Ngayon po, ngayon, ito yung pangalawang tanong namin, ano. Sino yung gusto nyong makasama niya? Kasi 12 yan.
O kasi 12 kailangan.
Oo. O sige ate, pag-isipan mo muna, dito muna tayo kay ate bro. Dito.
Ah, yeah, ito.
Ate, sino yung gusto mong makasama niya?
Ang gusto kong makasama niya si Erwin Tulfo.
Bakit naman po si Idol Erwin?
Ano, yung, ang pag may katwiran, halimbawa, may sa ano ka, may problema ka, parang ina-actionan niya agad.
Lapitan mo lang. Oo.
Ganun.
Si, dalawang Tulfo dyan.
Tulfo Erwin po.
Dalawang Tulfo dyan.
Ben.
Si Ben Tulfo.
Event, ay,
Number 5, si Ben.
Bitag. Oh, si Bitag.
Si Bitag.
si Bitag, ganon din po siya. Parehas lang po sila, patakaran nila.
May pag-asa sila.
Okay.
Ah, pwede po.
So meron pa ba?
Kaya mo.
Si ano po, si
Tatlo na yan, tatlo na.
Tatlo na napili mo.
Bong Revilla.
Bakit naman po si Best Actor Bong Revilla?
Idol ko kasi yan eh.
Anak ng titing.
Dalaga. <laughs>
Original ang Panday, si Fernando.
Idol ko kasi siya eh. Nang bata pa ako.
Anak ng titing naman.
<laughs>
<laughs> At saka, hindi ko pa naman siya na ano, kaya lang, parang siya lang
Walang... Meron pa ba? Wala na. Pag-iisipan pa. Sige daw.
Pia Cayetano.
O bakit naman si Ma'am Pia?
Parang ano rin yung sa Pia Cayetano, sa TV. Nasa TV yan eh.
Matapang din yan.
Opo.
Oo.
Ano, maano rin yan sa Pia Cayetano.
Okay. O sige ate, balikan ka
Wala na ba?
Yan lang, yan lang, yan lang.
namin. Ate, sino, nakapili ka na? Sino yung gusto makasama?
Kaya paano po ako?
Pia Cayetano, bakit po si Ma'am Pia?
Yes, maganda magpalakad.
Maganda rin palakad niya. Meron pa po ba? Oo.
Si Amy.
Imee Marcos, bakit naman po si Imee, kapatid ni PBBM?
Kahit bago lang yan, nakikita ko sa kanya na maganda ang parang pagpapalakad.
Oo. Pagpapalakad niya. Okay. Meron pa po ba? Wala na. Pag-iisipan pa. Dito, balik tayo kay ate bro.
Ah.
Ate, meron pa? Dahil apat na yung Tito Sotto, bakit naman si Tito Sotto?
Si Tito Sotto.
Eat Bulaga.
Ay, kasi kapatid niya si Vic Sotto.
Katabi niya, kapatid niya.
Opo.
Oo.
Yan, yan lang po.
Yan lang po. Okay, sige ate, hawakan mo to. Papayagan namin kayong guhitan ha.
Guhitan niya pa ang mga ano, scoreboard lang yan, ate.
Bibigyan namin kayo ng pentel pen. Yung lahat ng napili mo.
Opo.
Oo.
Ah.
Lahat na
Ayan po
Pakita natin sa mga viewers.
napili mo, ate.
Yan, yan.
Ah, ito na po.
Habang ginuguhitan mo para sabihin mo walang
Guhit na.
Ah, ganito ang guhit.
daya. Yan, isa, oo.
Ayan.
Ayan. Tapos ito.
Yung pang isa, Bong Revilla.
Ayan.
Tapos ito. Si Tito, no, si Tito.
Yan, Erwin Tulfo.
Ben Tulfo.
Okay.
Tapos si Cayetano.
Cayetano, okay.
Tapos si Bong.
Sabi mo pala,
Ay, wala na. Ito.
Oh, yan, yan, yan.
Po, yan. Yan lang po.
Ayan, okay. Ikaw naman ate, yung lahat ng napili mo.
makita man ako nung
Ay, guhit po.
Mark, Imi,
Kagaya niyan, guhit. Oo, anuin mo lang po yan. Yan, i-eraser.
Parang hindi mo ate nakaguhitan si ano, Ben Tulfo, ate.
ay, Bento.
Oo. Hindi mo naguhitan ano, kasi dalawa na yung kanina pa eh.
Sino pa, ate? Yung napili mo, sino pa?
Ate, guhitan mo na yan.
Lahat yan maganda. Hindi, nasa sa ano yan.
Di pa naman tayo kasi ano eh.
Yan.
Moreno.
Okay.
Yung pa ba isa?
Nakalimutan ko.
Eh, ano yata yung napili mo eh.
Sotto o si Pia Cayetano?
So, Pia, naguhitan mo si Pia?
Yan, okay.
Tatlo lang sa'yo.
Ako, kuya.
Oh, tatlo lang, tatlo lang.
Tatlo lang yan.
Pag-iisipan pa niya yung mga iba. Akin ate. Ngayon, ito yung pinakahuli namin ate. Huwag ka muna umalis. Ano pong probinsya?
Shoutout nyo.
Caviteña po.
Caviteña, ikaw.
Taga dito po, Maynila.
Okay, shoutout nyo. Taga rito sa Cavite.
Shoutout nyo po yung mga kaibigan nyo.
Ako, Tagalog ako.
Caviteña rin po ako. Caviteña.
Taga dito po ako sa Maynila.
Ah.
Shoutout mo ate.
Shoutout mo, makilala mo.
Ako po si Anita Sanchez, taga Tondo, Maynila.
I-shoutout mo.
Shoutout mo kaibigan mo.
Kumustahin mo yung lahat ng mga kaibigan mo dito.
Ah, mga Tondo, taga Tondo. Nasa inyo na po yung kung anong gusto niyong iboto.
Ayan, ayan na bro. Ah, kayo naman,
Ayan po
Ayan.
te.
ah.
Okay.
Ganon din po ako kung sino po ang gusto nila boto.
Okay. Oo.
Ayan.
Bakit
Taga-Tondo po ako.
Shoutout po.
ikaw ate, bakit ikaw ate, Cavite niya, hindi yung napili si Bong Revilla?
Eh, di naman ako laki sa probinsya, pero may ano kami
Ayan po.
Ayan, okay ate. Thank you ate ha.
probinsya namin.
Upload po sa inyong dalawa, te, ha.
<laughs>
Ayan.
Busy mga kauragon, ano?
Ito mga kaurago, nakailing kami.
May nakita kami isang kuya.
Sarong kuya.
Dito pa rin kami sa kuya, ito ba ay kahabaan ng Claro M.
Trularo, M.
Recto, ano?
Recto.
Dulo na, pinakadulo na siya.
Dulo na ito pa ay sakop ng
Delpan na.
Divisoria.
Tondo. Tondo.
Tondo na. Okay.
Ayun, Binondo.
Okay, kuya. Binondo, Tondo dito. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ito naman po sila Swerte TV, kuya. Good afternoon po.
Ano pangalan ni Kuya?
Mang Rudy.
Ah, Kuya Rudy.
Kuya Rudy, malapit na kasi yung ating midterm election, ano? May 12, 2025. Butuhan na naman. So, kailangan bumoto tayo ng 12 senador. Pero ito ay aspirante pa lang dahil hindi pa sila nagpa-file.
Wala pang filing. Oh.
Okay, ito pa ang katanong. Depende sa inyong napupusuan lamang, ano. Unang-una dyan, Digong Duterte, Erwin Tulfo, Tito Sotto III, Pia Cayetano, Ben Tulfo, Bong Go, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Ping Lacson, Isko Moreno, Bato de la Rosa, Bong Revilla. Sino po ang napupusuan ninyo?
Isko Moreno.
Bakit po si former Mayor Isko Moreno?
The best siya.
The best.
The best.
The best mayor.
Okay. Sino pa po yung gusto nyong makasama ni Isko?
Isko. May Isko.
Okay na siya. Dahil, yun lang ang nasa ano ko.
Sa ngayon dito.
Isa lang.
Dito sa 12, isa lang. Tingnan nyo pong mabuti, baka meron pa.
Isko talaga.
Isko, okay. Sige kuya.
Isa lang pala.
Hawakan niyo po.
Oh.
Isa lang talaga ha. Tapos, papayagan namin kayong guhitan.
Guhitan niyo lang po, kuya.
Guhitan niyo po. Pakita natin sa ating mga viewers.
Ah, naibigay niyo, kuya.
Isko Moreno number 10.
Isko Moreno. Ayan na po. Ginuhitan si Mayor Isko.
Ayan, si Isko Moreno.
Kuya, baka meron kang gusto i-shoutout, kuya.
Kuya, baka meron kang gustong kumustahin. Shout out mo po. Pagkakataon mo na.
Sa mga kaibigan mo.
Okay lang sila.
Ah, okay na bro.
The best naman yun eh.
Sige, kuya, ha.
Oo.
<laughs> Okay kuya, thank you.
Salamat po, kuya, sa time, kuya. Ito, may naka-station na dito, isang ate.
Eto mga kaibigan, mga kauragon.
Mga karago, nakailing kami dito.
May nakita po kaming isang ate pa. Ate, mawalang galang na po ano. Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ito na po, ate, sa kaliwa, si La Suerte TV.
Ano pangalan ni ate?
Yes.
Okay ate, kasi matagal na po kayo dito sa ano?
Ah, ate Tess, good afternoon, ha.
Sa lugar na ito.
Ngayon, tagal na po ako. Wala na akong bahay. Magpapalayasin na ako.
Okay ate, ito po ano.
Malapit na kasi yung ating midterm election, May 12, 2025. Next year na yan. Kailangan magbotohan. Pero nakapokus po kami ngayon sa aming pangalawang content ano, dito sa lugar nyo ay sa pagkasenador. Okay, sino ang napupusuan mo lamang dito sa 12 ito? Babanggitin ko yung mga pangalan. Ano. Unang-una dyan, former President Digong Duterte, Tito Sotto, Erwin Tulfo, Pia Cayetano, Ben Tulfo, Bong Go, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Ping Lacson, Isko Moreno, Bato de la Rosa, Bong Revilla. Sino po yung napupusuan ninyo sa 12 yan?
Eh, ano na nga lang po ako, Isko Moreno na lang po ako.
Sinabi mo kanina.
Isko Moreno, okay ate, bakit naman si former Mayor Isko Moreno?
Eh, okay naman po siya nung naging ano si Mayor siya eh.
Okay.
Pero 12 kailangan eh.
12 kailangan, sino yung gusto mo nyo makasama? Mahirap naman na nag-iisa.
Baka meron pa.
Kailangan, ilan po ba?
Ay, yung napupusuan nyo lang po.
Kahit,
Ako, so, oh, Erwin Tulfo po.
O bakit po si Idol Erwin?
Magaling din po yun.
Magaling din siya.
Pangmasa rin.
O meron pa po ba? Wala na.
si Ben, di ba Tulfo rin yan?
Meron pa po ako, Bong Revilla.
Ayan.
Okay, bakit naman po si Best Actor Bong Revilla?
Anak ng titi.
Ay, Idol Bill.
<laughs> Talaga? Meron pa po ba?
Oo.
Wala na.
Wala na po. Ay,
Okay, ate, hawakan mo to ano. Papayagan namin kayong guhitan, bibigyan namin kayo ng pentel pen, ano? Para walang masabi ang ating mga viewers. Okay, siguhitan niyo po yung inyong mga napili.
Ate, pagkita mo na dyan.
Papakita natin, ha?
Ayan na bro.
Sige po. Bong Revilla. Yan, tapos si Tulfo, number 2, number 2.
ito.
Ayan na, Senator Erwin.
Yan, okay. Ate, ito yung pinakalas namin. Meron ba kayong probinsya? Wala.
Shout out.
Meron po, Cebu, malayo.
Probinsya, meron? Malayo. I-shoutout niyo po. Kumustahin niyo?
Oh, mga mag-anak mo ron.
Ako, huwag na po.
Wag na.
Okay na, okay ate, salamat po.
Okay. Thank you, ate, ha. Thank you.
Mayayaman yun, hindi namamansin.
Update eh.
Mga kauragon.
Eto na mga kauragon, nakakita kami rito sa kuya. Talagang palaban to sa interview ni bro.
Kuya.
May diferensya tayo.
Oo.
<laughs> Ako si Kuya Rodel, Brother Rodel. Welcome sa Rodel's TV.
Ate naman po, si La Suerte TV kuya, good afternoon.
Ano pangalan ni Kuya?
Rolando Loren.
Hi, Sir Rolando.
Okay. Kuya Lora. Okay.
Good afternoon po.
Kuya Rolly, malapit yung ating midterm election. Botohan na naman next year. Ngayon, ito yung mga malalakas ang tunog sa pagkasenador. Okay, sasabihin ko sa iyo kung sino-sino sila.
Wag na, alam ko na kung sino sila.
Okay. O ngayon, dito, sino?
Sa akin, Tulfo brother.
Si Ben, saka si Erwin.
O, sino pa?
Si, ano, Tito Sotto, number 1 sa akin yan.
Okay.
Saka si, ano, si Imee Marcos.
Okay, apat na.
Yan lang. Yun lang.
Yun lang, apat na. Okay.
Tulfo, Tito Sotto, saka si
Dalawang
Amy Marcos.
Imee Marcos.
Imee Marcos, tatlo lang yan.
Amy.
Oo.
Oh.
Apat.
Ay, bakit wala yung isa na kapatid niya?
Andyan, Ben Tulfo.
Ayan, nandiyan si Rap.
Ben Tulfo, andyan.
Sotto.
Hindi. Hindi kakandidato si Tito Sotto.
Hindi, Tito Sotto, ano yan eh.
Ay, si Vic Sotto pala.
Oh.
Oo, ano, yung Tulfo, yung isa.
Tulfo andyan, dalawa yan.
Ay, hindi, senador na yon, hindi pa yun. 2028 pa mag-i-expire yun.
Ah,
Oh, kaya nandyan si Erwin at saka si Ben Tulfo.
Dalawa lang. Dalawa lang, nandyan.
ito, Tito Sotto, saka Imee Marcos lang ako.
Tapos dalawang Tulfo. O ngayon, ang tanong po namin, bakit naman si Tito Sotto ang number 1 sa'yo?
Oo, dalawang Tulfo. Ay, talaga number one sa akin yan, yung araw pa yan. Sa Eat Bulaga, mabait yan.
Okay. Okay. Ito naman, bakit naman napili mo ang dalawang Tulfo?
Tulfo.
Ha?
Si Erwin at saka si Ben.
Ay, lumalaban sa ano yan eh.
Oh.
Sa mga ano ng mga tiwalag ng mga ano, pulis.
Mga halangan bitaw ka.
Okay.
Ah, saka mga ano,
O, sino yung huli niya, bro? Eh, bakit naman si ano?
Imee Marcos.
M.A.
Jaime, apat.
Marcos.
Ayan, sa tatay niya talagang Marcos pa ako nung araw.
Ano pa man?
Oo.
Okay. Ngayon, halimbawa, kung mga nanonood yan, dahil sila ang gusto mong suportahan yung apat na napili mo, ano yung gusto mong sabihin kung nanonood sila?
Ay, maligaya na ako.
Oh, maligaya na, kuya.
Kahit na paano nila ako.
Oo.
Diferensya ako.
Oo.
Okay, bro.
Okay lang.
Okay, naiyak, very emotional si Kuya sa mga napili niya, no?
Okay, ito muna kay kuya. Kuya, oh. Oh.
Lahat ng na-interview natin, may mga naging emotional eh.
Oh, ganun talaga.
Kuya, okay po yan, naiintindihan namin yan, ano? Dahil ramdam na ramdam mo talaga yung gusto mong suportahan. Dahil talagang ramdam na ramdam namin, naiiyak po kayo eh. Ngayon kuya, papayagan namin kayong hawakan to. Tapos, guhitan nyo po, kuya, yung inyong naibigan, ano?
Ang mga naibigan mo.
Para wala silang masabi. Oh. Yan po, yung dalawang Tulfo.
Ayan na, bro. Tito Sotto, number 1 kay kuya yan.
Ayan.
Erwin Tulfo.
Si Ben Tulfo po, number 5.
Ben Tulfo.
Number 5 po si Ben Tulfo, number 5.
Ito.
Yan.
Ayan.
Okay, kuya. Anong probinsya ba ni kuya?
Baka gusto shoutout, kuya.
Ah, Nueva Ecija.
Oh.
Kumusta inyo po mga taga Nueva Ecija?
Oh, punta kayo dyan.
Ano ba siya? Shoutout po sa inyo.
Ito.
Galing kay kuya.
Okay. Galing kay kuya. Ano pangalan kuya?
Ah, Rolando.
Okay, Kuya Rolando, Nueva Ecija.
Kay galing kay Orlando, mga Nueva Ecija, shoutout po sa inyo lahat.
Okay, nandiyan po anong last ano? Friday, Saturday, Sunday.
Oh.
Kuya, thank you po. Nasa Talavera ako last ano, Friday, Saturday, Sunday.
Oh, malapit lang pala dun.
Appreciate po.
Okay. Thank you, thank you.
Thank you po, kuya.
Sige, salamat din.
Appreciate na.
Okay.
Ito po, nakita nyo naman po itong mga na-interview namin dito. Ito po ang final tally dito. Sa aming na-interview pa rin, still, Divisoria pa rin po ito, no? Midterm election po ito sa 2025 senatorial aspirant. Kanino ka at sinong napupusuan sa kanila? At ang top po rito ay laging top 7 ito. Si Congressman Erwin Tulfo nakakuha ng 7. Dalawa naman kay Tito Sotto, kay Tano may dalawa. Ben Tulfo may tatlo. Bong Go, tatlo rin. Dalawa. Senator Marcos, tatlo.
Ay, kay Isko, 6 at 2 naman po kay Ramon Revilla Jr. Ayan po, atang Dares, Itlog! Ayan, Estel, kasama ko pa rin po ang aking kaibigang vlogger, si Rodel TV.
La Suerte TV!
At ito po ang pangalawang content namin dito, no? Midterm Election 2025 Senatorial Aspirant. Kanino ka at sinong napupusuan sa kanila? At 12 po ito, no? Ang top po rito ay si Congressman Erwin Tulfo at si dating Mayor Isko Moreno. At bro, pasok!
Okay mga kaibigan, mga kauragon, still Rodel's TV.
At La Suerte TV.
Don't forget to like, share, comment, and subscribe. And maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel. Lalong-lalo na sa iba't ibang panig ng daigdig po na yung nagsusubaybay dahil hindi nyo kami iniiwan. Nadadagdagan at nadadagdagan po kayo. Dumadami po ang aming mga supporter. Thank you very much. God bless and salamat, salamat.
At dagdagan ko po ng konti yung mga sinabi ng aking kaibigan. At appreciate po sa buong mundong patuloy na sumusubaybay sa amin. Ano po? Appreciate po.
Know that I'm caving. One hand on the wheel, driving with one hand on my knee. I look in his eyes, but there is something I don't see. Late at night.